Good afternoon po. Samantalin natin ang panahon habang hindi pa naulan. Lalagyan ko ng fertilizer yung aking mga sili. Ang aking mga siling tanim. Ayun po sila oh. Mga sili kong tanim. Lalagyan ko ng ano, yung ipot ng manok. Yung na-compost na, yung bang nawala na, wala na yung amoy.
Ginagawa mo?
Compost na sila. Yan. Yan po. Ayun po sila. Ayan oh. Samahan niyo po ako rito. Ito po. Lagyan po natin ng ipot ng manok. Yung ating pananim.
Bilisan na po natin ng konti para hindi po haba ang ating video.
Po, natapos po na. Natapos na po natin. Nalagyan ng fertilizer ang ating mga sili. Salamat po. Good luck po sa inyo lahat. Bye po. Thanks for watching.